Naiisip ko rin, paano kaya yung mga nakasalamin din? Kasi di ba pag nagkaroon ka nito, hindi ka pwedeng parang basta-basta mag-wear din ng salamin kasi pwedeng malagyan siya nun.
Mm.
Tapos pag nagsuot ka, pwedeng malagyan ulit yung mata mo.
Oo, oo.
So, di ba?
Ay, oo nga 'no.
Parang naisip ko, ang
Natin is
Iniiwas ba?
hassle nun kasi, oo, malabo yung mata nila.
i-disinfect 'tong ano natin.
Oo.
Tapos magpapagaling sila.
'Yun, oo, oo.
Ang tagal, ang grabe yung mga, parang magiging struggle nila, yung maaapektuhan yung life, yung life din nila kapag
Struggle.
Oo, yung work din, oo.
wala sila nun eh. Oo.
Siyempre hindi rin sila makakapasok ng work, 'di ba? Kasi mapula yung mata na lahat
Yes.
Mhm.
Iwas.
iniiwasan sila.
Pero tama po bang pagdi-disinfect ng mga ganong mga bagay, Dok?
Oo nga, eh, naisip ko nga yun, ah.
Hmm, ah oo, oo,
Pwede ba yung alcohol lang, Dok?
Oo, alcohol, okay na ba yun or
yung alcohol, oo.
Alcohol lang, spray lang.
hindi?
Spray.
Ah, soap and water, pwede niyong linisin yung mga lenses ng ating salamin para lang 'di masira yung coating niya.
Oh.
Kasi 'pag alcohol minsan nasisira yung
Mhm.
Okey.
clarity. So, soap and water is okey. Tapos, ah, gawin lang din is kung talagang, ah, sobrang hirap sila, na sobrang eh, especially 'pag nagko-contact lens, 'di ba sabi mo nga 'pag malabo yung mata wala.
Mhm. Yes. Totoo, Dok.
'Pag naka-contact lens bawal, eh, actually.
Mm.
Kasi siyempre foreign object, lalong tumatagal, minsan
Mhm.
Wala kang
Eh,
nata-trap doon.
magagawa talaga.
oo nga, eh. Ito alam na alam mo yung ano na 'yan.
Oo, nangyari sa akin yan na parang one week akong hindi nakapasok sa school.
Mm.
Mm.
Kasi hindi ka pwede magsuot ng contact lens tapos yung contact lens mo kailangan mo itapon. Kahit bumili ka ng
Oo.
Oo.
bago, hindi mo pwedeng suotin.
Oo, oo.
So talagang hassle siya. Ma- madami ka talagang maaapektuhan ng mga gagawin.
Tapon, sayang 'no?
Oo.
Kaya sa bahay namin yan yung pinaka isa sa kinakatakutan.
Akala ko pwedeng i-disinfect.
Magkasakit ka na na nilalagnat ka, wag lang sore eyes. Kasi lahat kami sa bahay malalabo ang mata. Lahat kami naka-contact
Hmm. Ah,
Oo nga
lenses.
okey.
'no.
So pag ang isa nagkaroon, damay na lahat.
Wala, mahirap.
Mm.
Hindi naman kayo nagkakapalit ng <chuckles> ano, lahat.
Hindi naman po. Iba-iba po kami talaga ng lalagyan.
Okey.
Nagkakam "Uy, akin 'yan."
Ah, <chuckles>
Gano'n ano.
Pero ito naman Dok, about naman sa ano rin, conjunctivitis. Kapag po ba madalas ka or parang sa sa buhay mo ganyan, parang madalas kang nagkaka or prone ka sa conjunctivitis, pwede po bang maapektuhan in the long run yung vision mo naman? Na pwedeng lumabo ba, ganyan?
Oo.
Hala.
Yes, oo, magandang tanong 'yan. Actually, yes din yung sagot 'no, kasi bakit, um, ang sore eyes, ang bacteria or virus 'no, can cause yung tinatawag na clouding of the cornea, yung pinakaharap ng mata, yung paulit-ulit 'no, repeated inflammation causes scarring.
Mm. Hmm. Mhm.
So, nawawala yung clarity nung cornea mo. So, iba 'pag nakita mo, "Uy, ang daming pantal."
Mhm. Or
Alam mo yung parang kunyari may allergy ka, kamot ka ng kamot, 'di ba
Mhm.
Mhm, may peklat?
nagda-dry, medyo rough, 'di ba, medyo
Ay, o
Nandun na, kumbaga meron na nga.
may peklat yung skin, gano'n din yung sa mata. Though very forgiving ang mata, ibig sabihin talagang ano siya, kung nag-heal 'yan, magaling naman.
Mhm.
Pero yung siyempre yung paulit-ulit talaga, minsan may may iba na, hindi lang siguro sore eyes, pero may kasama ng iba, can cause that scarring of the cornea, yung panlabo din.
Hmm.
So, minsan yung astigmatism nag-iiba rin, nag-iiba yung shape, eh.
Oh.
Hmm, oh.
Oh, so pwede.
Okey.
'To nananakot si
Pwede.
Pwede.
Ian sa tanong niya, eh.
Kaya nga.
<chuckles>
Pero Dok, about sa mga kasambahay naman natin na nakakaranas ng conjunctivitis, kailan naman ano naman yung mga signs na kailangan talaga magpa-emergency na sila kapag gan'to na yung mga yung severity nung kan- kanilang
<chuckles>
Oo.
conjunctivitis?
Actually, ang practice kasi kapag na natitiis, nato-tolerate, parang sige, 'wag muna.
Yes, hindi hindi pa sila umaano, eh.
Pero 'pag For me is kunyari talagang ano, hindi ka na makapasok sa work kasi talagang hirap na yung feeling mo or marami na nahahawa sa bahay 'no, marami na meron.
Mhm.
Huwag niyo nang patagalin kasi ano, eh, kumbaga kumbaga yung time na yung yung one day mo parang ang tagal, eh, <chuckles> parang three days, eh.
Yeah.
Kasi 'pag lahat meron nagka lalo na 'pag may baby, siyempre kawawa, eh, oo, walang matata so, for me kunyari, ah, three days, three days na talagang
Walang matatapos. <chuckles>
Hindi na maka-function, oo.
alam mo hindi pa rin okey, oo. Pero siyempre kung precaution na tayo, kung alam mo medyo duda ka na, 'no, huwag ka na pumasok sa work, di ba?
Mhm.
Minsan sa school, minsan
Pahinga na.
Mm.
kahit minsan nga first day pa lang, eh, nafi- hirap na yung bata, nakita mo nagmumata paggising pa lang.
Hawaan.
Minsan di man napapapasok, 'no? So, for me ano 'yan, eh, it's a yung call niya nasa magulang na rin, 'no.
Hmm, hmm.
Hmm.
Pero for me, 'pag nakita mo na medyo hindi normal, siyempre best pa rin yung earliest time para hindi na kumalat sa bahay.
Mm.
Pero Dok, totoo po ba yung kasi may mga iba po na nagsasabi parang pamahiin na nila 'to na, ah, kapag daw pagaling na ang isang infection dun daw mas nakakahawa.
Mm.
Oo nga.
So, eto po ba 'pag for example ang conjunctivitis parang pagaling na, "O sige parang feeling ko medyo pawala naman na, konti na lang muta ganyan, wala na masyadong pangangati."
Oo. Oo. Oo.
Yun po ba mas nakakahawa po ba yun?
Okey. So, actually yung kung feeling mo pagaling ka na, yung ibang tao naman meron. Kasi ano 'yan, nahawa mo na.
Nahawa mo na.
Muna, ayan na nga.
Ah, okey.
Nahawa mo na.
<laughs> Oo.
Oo.
Hindi, actually ayan, yung question na 'yan is, ah, tama, eh, madalas na tinatanong din 'yan, eh.
Oo.
Pero for as long as may pangangati, may discomfort, may symptoms si si conjunctivitis, kahit feel mo pagaling ka na, pero meron pa rin o
Mhm.
Meron pa rin.
nagmumata pa rin, nakakahawa pa rin sila, eh.
Hawa.
Mm, hmm.
Okey. So, talagang full recover.
Oo, kung talagang dapat full recovery ka para masabi mong, "Okey, hindi na ako nakakahawa."
Oh.
Tapos check mo sa bahay, okey, after one, two days wala naman nahawa.
Hmm.
Baka ikaw lang, pero
Mm.
Hmm.
Hmm.
Pero le- if left untreated Doc, may mga itong yung viral at saka allergic and yung bacterial, meron ba sa kanila na parang mas malala kapagka hindi na-treat na mas maaga?
Bacterial.
Okey. So, ano naman siya, hindi naman 'no. Kung gumaling siya on its own at kinaya, hindi naman tayo masyadong nahirapan, hindi na very forgiving. So, hindi naman siya sobrang nakaka-cause ng ibang problema pa.
Mhm.
Mhm.
So so especially 'pag healthy naman yung tao, so kung gumaling sila, okey, okey naman.
Hmm.
Pero Dok, pwede ba sila yung parang nagga-gadget pa kapag ga- ganyan or mas
Mm.
Oo nga 'no?
masi-strain ba yung eyes nila?
Oo.
Masi-strain, yes, oo.
Na na-transfer mo dun sa cellphone yung
Yes. Oo.
Kasi 'di makapagtrabaho na
bacteria, oo.
Oo.
naiwan sa bahay, napa-cellphone 'no?
Opo, opo.
Totoo.
Makakalala ba yun, Doc?
Napa-cellphone.
Yes, actually, ah, hindi naman, pero it's more of yung pagod na ng mata, eh.
Pagod.
Kasi 'pag may sore
Mhm.
Mhm.
eyes ka, yung feeling mahapdi, pagod, alam mo gusto mo ipikit.
Mhm.
So, ah, matindi talaga 'pag mahilig pa rin siya
Yeah.
Boredom pati.
mag-gadget. Siguro boredom, yeah. 'Pag bata, I'm sure I'm sure meron pa rin 'yan
Uh-huh.
Mhm.
'no, sa bahay, "Oh, may sore eyes ka, Hindi ka papasok, sa bahay ka lang, kukunin niya yung iPad niya, sigurado 'yan.
Mm. Mhm.
So, meron ka kinakaya nila actually.
Mhm.
Pero hindi naman siya makakadagdag siya, okey.
Hindi naman siya maka-cause ng further panlalabo, pero siyempre kailangan ng pahinga.
Pero masakit pa rin talaga yun kasi mapapagod lang.
Mhm. Tsaka 'pag 'di ba nanggaling ka sa ganyan, after mo magkaroon ng sore eyes, lahat ng mga yung unan mo, lahat,
Oo.
Oo, kailangan
yung mga sapin mo, lahat yan
Palit 'yan, opo,
i-disinfect.
lalabhan yan ng
opo.
Linis, oo.
magulang.
Hmm.
Lahat talaga idi-disinfect kasi nga natata makaka nakakatakot din na kumalat pa sa bahay.
Yes. Oo. Oo, kasi ang siyempre ang main main takot mo is not actually hindi naman si yung bacteria, is hindi ka makapasok.
Mhm.
Hmm.
'Di ba, hindi ka makapagtrabaho, hindi ka makapag yung mga schooling minsan ang tagal, eh.
Mhm.
'Pag sabi mo one week na absent, siyempre laking impact.
Hmm. Oo, one month ka.
Hmm.
Pero Dok, sa ganito pong in klaseng infection, wala naman po bang bawal kainin like mga malalansang pagkain na mas parang makakalala daw ng
Mhm. Tsaka maga,
Nakaka-trigger.
Inflammatory
infection, gano'n po?
Dok.
food.
Hmm.
Oo.
So, wala naman.
Wala na.
Ah, so thankfully wala. Pero siyempre eat healthy. Ah, yung allergic lang siguro yung medyo
Ah.
Hmm.
concern tayo, 'pag medyo malansa, okey. Sometimes lalo nangangati.
Wag na.
Pero foods, wala naman po.
Hmm.
Eh, sa mga ginagamit sa face, Dok? Halimbawa 'di ba yung sa skincare o kaya sa mga sabon,
Mm,
Skincare.
Dok,
Makeup, oo
correct.
yung mga papunta
nga 'no?
Oo.
sa mata, paano naman yun, Dok?
Daming naiisip ni Tini, ano.
<chuckles>
<laughs> Actually, ang ganda ng mga question.
Hmm.
Yeah, actually ay iwasan nating lagyan ng any ano, kaya mga makeup or anything around the eye, mga mascara ng mga babae.
Ay, oo.
Ah.
Siyempre ano 'yan, eh, ah, dumi.
May sore eyes na, nag-mascara pa, Dok, 'di ba?
Mm.
Siyempre.
Iba, oo.
Matindi, 'di ba? <laughs>
Para
<chuckles>
Ayan.
maganda pa rin.
Priorities.
Hindi, hindi.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>